Hello mga papi. Ayan, for today's video, kukunin natin yung sticker na pinagawa ko para sa mga followers natin. So doon siya sa Sabang, yung pinaka opisina niya. Mura to mga papi kasi for 250 pesos, sila na yung bahala. So pinorward ko lang yung pinaka logo ko sa kanila mga papi. Tapos meron sila yung 250 pesos na yon, mga marami yon, basta marami yon mga papi. Nakalimutan ko lang. Basta isang print yon sabay-sabay. So kukunin na natin. I-ano natin kung sa Sabang. Basta sa may ano lang, sa may B. Gonzales Street yata tayo, sa may malapit sa JE Resort mga papi. Ayan. Kukunin natin ngayon mga papi. Dito tayo dadaan sa highway. Ayan. Para maipamigay na natin sa mga solid na followers natin mga papi. So, eto na tayo mga papi. Madali lang palang hanapin yun sa kanila. Eto, eto. Eto, dito ko na eto, Alcordi. So, medyo ano tayo rito. Illegal parking mga papi. Ayan mga papi. Ito yung pwesto nila. So, tapat lang ng JE Resort mga papi. Ayan. Ito na mga papi. Tara, baba tayo mga papi. Ayan. Dala natin si Jaguar. Ayan mga papi, ito. Alcordi. Dala natin si Jaguar. Punta tayo sa loob.
Break time yata. Break time nga mga papi, anong oras na ba? Ayan, medyo hintayin natin, tawagan natin sila mga papi.
A few minutes later.
So mga papi, eto si Sir, ayan. Ayan, shout out, napakabait, saka napakamura. Ayan. Ayan, shout out. Ayan.
Yes, sir, yung sticker mo.
Ayan. Ito.
Bali, naka-cut out na yan. Tutuklapin mo na lang na ganyan.
Ah, sige. Ah, yun. Ayun mga papi, ang ganda. Oo.
Ito naman, sir, yung... Ayan, free na isa.
Ayan.
Ito yung laminated. Pwede ito sa likod.
Sa likod.
Oo.
Ah, oo. Pwede bang isang maliit?
Isang maliit na nakaputa.
Ganito. Ay, hindi. Titingnan ko muna kung kakasya sa kotse ko. No? So, ayan mga papi, palagay sa kotse. So, ayan na mga papi. Ayan. Nakakuha na natin yung pampamigay natin. So, eto, dito natin lalagay ito. Itong malaki. Dito. Yan, dito natin lalagay yan. Alright. Di ba? Mas maganda. Di ba? Champion. Tara na, uwi na tayo mga papi.